May crocs dito yun. May ano.
Maganda yung anak ano.
May ate.
Four seaters yan.
Dapat ano?
Ayun, doon. Six.
Ay, ano? Six. Mahal? Parang di ko na makakang
Oo, niya sa ibabaga.
Eight, two, six.
Yan na. Ano singa salamin na yun? Salamin na ba yan?
Hindi sa laman yan.
Yung parang ganun sa...
Doon, doon sa dulo. Ayun yung sa dulo na yun. Tingnan nyo. Siyempre, hindi pa yan nagagamit na kay. Hindi to IKEA na ano na kay. Ala, ba't tayo dito dumaan? Ang sikip.
Taba mo kasi yun.
<laughs> Nay, ay, ay, ni bali-bali.
Ayun nga.
eight thousand two hundred six.
Six-seaters yun.
Magkano?
eight thousand two hundred
Eight two.
Ito. Four lang to eh. Six yan, oh.
six to me, oh.
Tingnan natin bukas. Wala pa naman eh. Bago ako umalis. Bago ako umalis. Bibili natin yan.
Ito, oh. Six, three lang. Walo.
Ha?
Walo.
Walo?
Two, two, six lang yan.
Ta, six lang tay. Pwede rin. Yan yung tinutupi? Hindi. Dining table set. Hindi, hindi siya natutupi.
Hindi.
Eh di mas okay na to yung ganito lang, oh. Ganito. Ano pa ba bibili niyo dito? Me? Ha? Ano to, rattan?
Six hundred twenty.
Upuan. Maganda rin yung ganito tayo.
Eight thousand.
Pero walang upuan. Ito lang. Dapat may upuan na. Set na.
Bibili ka ng sarili mo. Rattan.
Ano na dyan na? Ang bibili mo dyan?
Wala, tinignan ko lang. Titingin ko lang.
Ha?
Titingnan ko.
Ano bang bibili sa...
Wala na. Ano pa bang bibili nyo? Ano ba yung nakikita kong wala sa inyo doon? Ay, may meron pa kayo nakalimutan doon sa baba. Yung lagayan nyo ng mga sabon nyo.
Bili tayo ng punda nga rito. Pero mahal ang punda.
Sige.
Hindi gaya sa, hindi gaya ng meron yung manipis lang.
Oh, bakit yung ganito? one nine lang. two thousand.
Oh, bagay mo.
Eh, ano lang naman yun, hindi naman salamin. Yung, di ba yung sa amin, salamin?
Yan, yan, yung ganyan kay nanay. one thousand eighty. <laughs> Gusto niya ni tatay.
<laughs> Hindi na. Hindi, dalawa na nga ang duyan doon.
Tataw ko na din tayo.
Bakit?
Bakit tayo tayo kung may extra tayo sa Kenya? Pag may bisita tayo, walang higaan.
Atanay
Sabi ko,
Yung manipis lang.
ni sa atay rungan.
kahit malipis lang.
Yung mga ganito.
seven thousand?
Ha?
Magkano yan?
Two, three. Pero hindi siya ano balo.
Uratex.
Hindi siya ano.
Ito ang Uratex, oh.
Hindi, hindi yung oras.
Paano mo alam na walang may
Ito!
Eh, ganito yung kalaziya, oh.
may, may ano siya. Pero makapal nga yan. Yung mga ganito lang.
Yan, yung oras ay. Nasa
Makapal eh. Mahal na yan eh. Oh. five thousand, bali six thousand.
six thousand to eh.
Di ba ganito yung kay Lula Pat, ma?
pang family.
Ma, di ba ganito yung kay Lula Pat?
Hmm.
Malaki ko sa ata, ano.
Ha?
Nakagayo lang sa ata eh.
Makapal to ng konti.
Hindi, ibig ko sabihin malapad.
Oh.
Pareha, parang parehas ang size.
Sunod.
Pares lang tayo.
Alin?
Yung lapad mo.
Hindi ah. Malapad siya ah.
Sige, yung sahod natin sa ano, YouTube, yun yung bababayad natin dito, me. Ame?
Ha?
Yung sahod natin sa YouTube, ito na lang bibili natin.
Bala ka.
Ha?
Bala.
<laughs> Wala kang budget.
Wala kaming punda.
Ito
one hundred fifty.
Ang isa.
Dalawa.
Ang cute. Nga ang cute.
one hundred fifteen lang.
Lalaki, ano.
Oo, ang kakabalag. Wait nga dito, marami
Parang,
Ay, yung mga, yung una nata, pinaliit mo eh.
pa. Pakibalik ko sa tamang.
Puro malalaki yung unang kong dala eh. Pinaliit mo eh.
ito parang maliit.
Ang dami. Mosquito, ano ping, oh, mosquito net.
Dadalhin pa sa mga babae.
Kasi yung nabili mo tayo sa ano?
Wala bang ano? Wala bang ano lang? Kasi may nabibilik di man na Hong Kong, tig pa five dollars lang.
Na, panda.
Tig, oo, tig pa five dollars. Ito yung ano na ko. Ito yung gusto nyo.
Ano yan?
<laughs> Net yan eh.
Papasok ka dyan sa loob para hindi ka makalabas.
three hundred fifteen. Isasabit lang yan.
Para
Tapos ibubuhaghag mo na yan. Yan na yon. Doon sa taas yan, day bagay.
kasikip na nga doon.
Ah. Ah.
Pag dalawa yan.
Hindi ako si Doring.
Ganito.
Oh.
Bakit during uring?
Wala kaming ganito.
Tapos si Duna uring, during.
Oh, sige. Yan lang.
Duna plus uring.
Kaso, ay, yung
Ikaw, ikaw daw ganyan.
During.
extra palang unan doon na ano, sila doon na, wala eh.
Oh.
Kuha pa ako. Pares lang kami natira.
Alam si
Yung dark color naman, wag light.
Sandali nga.
balance yan eh. Kaya miming trip yan eh.
May tignan mo yung bag, ang cute. Tignan mo yung bag ko.
Dami naman bag doon eh.
Di ba may bag kang ganyan, maliliit?
Wala ah.
Hmm.
Ang dami-dami niyong bag doon, nak eh. Binibilan ko naman kayo sa ibang ano eh. Magkano yung pinakamaliit dito? Malaki to eh. Ito lang yung sa akin oh.
Ganito din yung malita mo eh.
one thousand five hundred. Magkano yun? Ah, mas mura doon sa, sa Hong Kong pag bibili ka ng ganyan.
Magkano?
Ha?
Magkano?
seven hundred lang. seven hundred pesos. Asa na si, ano? Di ba libot-libot lang guys? Ang dami makikita. Ayan o. Ayan, dami niyo makikita dyan guys. Oops! Bawal dyan. Asa na si Ina, ano? Kala ko nawala na kami. Ayun lang pala si nanay. Sorry, sorry. Ha?
<laughs> Samantalahin na natin. Sabi ko. Sila Mimi, sa marami silang ano.
Marami, ah, pila-pila na nga yung pundo namin dun.
Eh, may may naipapalit kayo, kami wala. May ginupit nga ako doon. Maganda rin to.
Ayan yung dark nine ah.
Alin? Hindi makapal kasi ito.
Ah, makapal. Hindi naman pare-parehas yata eh. Parehas ba isa?
Eh, dalian nyo na guys.
one fifteen, one nineteen.
Akala ko ba bibili kayo ng baboy tapos na-stuck na
seventy-four eh. seventy-nine.
one fifteen ito.
tayo dito sa five five eight.
Pwede na to, apat lang.
Hmm.
Oh.
Yung bibili ka lang ng baboy tapos ang dami nang nabili. Kalani.
O sige, okay na yan.
Pwede na to. Hmm,
Gilala.
Marker.
Walang tatay Lo.
Laruan.
Wala pa tayong liempo. Wala tayong uulamin.
Yung,
May, ma may baboy din, pero konti na.
yung marker, umupa ko yun kay mami.
Inaantok ako guys.
Iniiwan ko siya.
Galing pa ako ng ano, jet lag, yeah, jet lag.
Kung
Yung ganan nito na. Lucky D V D. Oh. Maraming bag na.
Kapal ng tela niya. No?
pag bibili ka
May bag pa kayo eh.
six hundred forty-five.
ng bag, huwag yung may telang ano, gaya ng binili mo, wala pa isang buwan sira na.
Korean yun eh.
Oo, sira na kagad yun, eh.
<laughs>
Isang linggo pa lang.
Yung bag niya.
Halika na, baba na tayo. Nasaan si tatay?
Yung, yung ano, yung bibiling
Ayun na.
Ano bang binibili ni Masikon?
kong marker, sabihin ko kay mami, upang rin na dun baka may dalawang timba.
At tingnan niyo kung magkano yung ganyan ninyo.
Ha?
Magkano yung ganito.
Tinitignan ko nga ano, yung dala mo.
Di ba ganito din yung dinala mo, mi?
Oo. Makapal yun nak eh.
Wala.
Ano yan, lagayan ng?
Yung pen.
Ten!
Yung ano,
Okay. O, di ba may tinta na?
Yung dala niyang, oo nga, Niya kung magkano ba yung price.
Yung ano, yung ano, upa ko sa kinubumba.
Pupunta tayo ng game bukas.
Yeah!
Akin na.
Tanong ko lang.
Yung simba kayo?
Oo, oh, magsisimba.
Sisimba tayo. Tapos, by ano by?
Bye and bye.
Tapos mag-jolly.
Wala.
Wala na kami.
Ilan si Dalan?
Parang na kung kuha mo mamakain tayo.
Ilan si Dalan?
Anong daan?
Kuha nila ni si Jay.
Yung upa ko.
Bibili daw siya. Ano ba bibilin mo?
Ayun ah. Hindi, di pa rin.
Ha?
Ayun ah.
Yung twenty-four na yan?
Ah, ah.
Ilan?
Anong bibili mo na naman?
Ari ko, ay, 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 da, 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 tay.
Ah.
Bilhin nyo nga, kunin nyo nga, tay.
Go, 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 go.
Ay, abot mo kaya. Ah, mag-aaway sila pag isa bibilin mo.
Ayan. Ah, hati na sila. Hindi kayo pwedeng magano, di ba? Oo.
Wala na.
Talagang
Magkakano ba yan?
one eighty-five. Yung kunti na lang para dalawa kami.
Hindi, hindi, okay. Hindi, okay na yan. Hati kayo ni ate mo, ha? Kasi hindi naman araw-araw kayong dalawa magsasabay na mag, ano eh.
buhay ng mga yan ah.
Hindi, may dala akong ballpen, madami.
Gusto to ni ate din.
Sana sana hindi.
Oh, say thank you, ah.
Thank you,
Sana bumili si ate, ano, pangit ng Christmas kaya na ano, pinagtatapon mo.
Eh.
Ano yung sinabi ko dun? Kita lang yan.
Ha?
Kita lang.
Ah, dito nyo yung nakuha, nak, yung tigko color, rainbow color. Wala kayong pitchil?
Ha?
Wala kayong pitchil?
Ang dami namin pitsil.
Ang dami picture sa akin.
Bigay ng kandidato. Hindi na, ilang taon na, nando daw, nadagdagan pa ng lima.
Ilan? Lagay ng kutsara tinidor.
Kutsara.
Ibig yung may kutsara tan tinidor yo.
Nakatago naman yung bago pang nando dun eh.
Pasakit na eh.
O, kailangan nyo ba yan? Hindi. Sige, ilagay nyo dyan. Toothpaste. Paglagyan ng toothpaste nyo. Yung ganito na lang, toothpaste.
Hindi na to ah. Na, meron namang lagayan ng ano. Ito toothpaste.
Yan na. Oh.
Dapat yung, di ba may sabitan na?
Ay, lalagay mo lang dan. Bakit? Kahit may sabitan ka, may, may mawala ka, ha? Kubay ko, may wala kinan nyo ya. Ah, ang cute. Ay, thirteen lang to. Sabi ko na, may pankinan nyo laba na may lagayan nyo laba yakin eh. Ang gano'n akasab, akakin. Kasi iba-iba kayo ng ano eh. Magkakano yung ganito?
Pag yung kubita natin, pag tilesin yun, yung sa flooring lang. Maliit pa yun.
Oh.
Ah. Ilang ano lang naman yun eh. Dahil yung ganito lang naman.
Magkakano to, Nay?
Tignan mo dyan, sa gilid.
fifteen isa.
Hmm. Pag walang takip, tatakbo ng daga.
Ilan kayo? Ano ba yan?
Hindi yun na yung sabitan na meron na nga, di ba?
Ay, meron kayo. Parang fifty-two daw. Ang mahal, di ba?
Ilan na yung tatlo? Tatlong ko na?
Oo nga, doon lang ilalagay.
Ilalagay nyo, di syempre mag-aano yan, magkakagit-kagit. Ano ba yan?
<laughs> Magkakangit.
Kinya nyo, kinya nyo, kinya nyo may kin?
Ay, ayun yata, may nakabox. Oh, kasi ina-assemble yun, oh. Yung map na yan.
Eh.
Yung sinasabi niyo yan?
Ay, oo.
Yan, yung iniikot? Yan?
Yun yung sinasabi mo.
Yan!
Yung ginaganon daw.
Ah! Oh, ginaganon.
Hindi natin nakita.
O, tingnan mo. Hanap ako ng ano.
Ano? Ano, nakalagay sa ano?
Dalian mo na. Baka magbago pa isip ni Mami. Oh, di ba? Oh, oh, oh.
Ay, sandali.
Kasi map yan.
Ano nga? Tignan natin ang price. Hindi mo rin maksiling, kaya balik natin. Ito na lang. Ay, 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 dal.
Sampai kiunta na. Oh.
Wala kang price. Ayan ang meron mo.
Tapos yung
Ganun mo.
Oo, yan. Tapos may kabit pa yan.
Maliit kasi ito. Mahaba yan, so tataas pa mo.
Hindi, meron pa yung bakal.
Ito, ito.
Ganyan talaga yung type.
Ay, hindi, hindi pangit yan na. Pangit yan, pangit.
Pangit.
O sabi mo yan yung inaano.
Oo. Hindi, pero iba yung ano niya na eh. Iba may cot- cotton lang yan eh.
Hmm.
Ito yata, ay, cotton din.
Oo, pangit. Cotton yan eh. Hindi yung ano yan eh.
Oo, oo.
Yung tela na ano.
Yun na lang.
Hindi yung parang ganito, oh. Yung ganito, parang yarn.
Wala kayong ano na eh. Papunta ako.
Dami natin planggana.
Ha? Anong planggana? Nasaan ang planggana niyo? Hindi ko nakikita.
Ano, nakatago. Ito, timba. May lahok na lagayan ng sabon.
Isa.
Ay, oo nga, no, pwede. Iba, ibalik mo to, May, doon.
Bakit?
Tingin tayo ng timba na may ano.
Hmm, pagbabalikin niyo ko, hindi ko nga alam kung saan yung kinuha to.
Ayun, no, doon, oh, doon, doon ko nilagay. Dali.
Wala.
Ano yan?
Palitan natin yung tabo natin sa ano na, sa basura na. Eh, ito.
Bakit iisa ng ganyan, Nay?
Eh, maliliit lang kasi yung mga bata.
Akin eh.
Eh, ito, tabo. May kasamang tabo.
Bakit yan may, ano?
Ay, may planggana ito. Tingnan mo nga, ang price.
Ay, oh, pwede na yun.
twenty-five.
ninety-five din.
Planggana. Pero ito wala, ano.
Ay, dito na kayo.
May takip.
Ay, di ba? Yung lalagyan ng sabon,
Tapos ilalagay, hindi, ila, ilalagay lang doon sa ano nyo tayo, doon sa lababo, para pag maghuhugas, ilalagay lang ganon. Oh.
igiban niya ng dalawa eh.
Mm-mm, ito timba.
O, isa pang ganito na eh.
At saka ba't mag-iigib? Hindi kayo may hose na. Hindi ka...
Ay, hindi, ipagtutulong ganon. O, tapos alangan eh, gaganonin.
Ah.
O.
Ay!
Isa to, may tabo.
Kunin mo yan.
Wala na kaming tabo.
Ah, ito na. Dalawa na. O, yan na. Okay na. Okay na yan.
Tapos ibato-bato nila
Po.
Kaya lalagyan ng kwan.
sabon.
Ito pala.
Niman, iba yung laman ng isa. Sabo yan.
O nga, pwede na yan. Bigay mo na yan. Yan na. Magkano kaya yan? May limang libo na yan?
ninety-five isa nito.
Diyan?
Halika na. Dali, doon na.
Oh. May.
Halika na. Ano ito, babasagin? Wait lang na ka. Huwag kang ano. Ay, hindi. Plastic.
Ay, nababasag ko.
Basagin ba? Hindi.
Ito oh, sabi ko.
Plastic. Ay, ito, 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 ito.
Pagbabasagin kumikinang.
Huwag kang ano, huwag kang ano dyan. Mabasag mo. Ayan siya, oh. Nangunguna yung alaga natin, guys. Sa Nana Meleng.
Mami, para may pawit mo na.
Ah.
Oh, di pa kami.
twenty thousand man.
Ah?
May pawit mo na.
Oh.
Ate nga,
Oh. Dali. May wag mo nga naman, baka malaglag, ah.
Hindi pa na-check yan eh.
Paano siya iti-testing?
Kahit walang gas? Ah.
Yung magnetic na lang niya.
Check mo nga na, Nay, kung mayroon yung ano niya, pinaka... Ate, wala may kinto dyan. Tingnan to man na may pinaka, ano niya.
Direct na yan dito.
Na doon. Okay, okay.
Yung two thousand pa pala.
Ipapunch na lang.
Ano ganun?
May hawak mo, me. Ganyan mo lang siya, oh. Ganyan mo lang siya. Hindi naman yan nakikita yung ano nila, eh. Ganyan. Kay Papa.
Mm.
Ay, sorry.